Hello, good morning mga kapaps. Happy Sunday. Happy Sunday po sa inyo nga tanan. Uh, for today's videos mga kapaps, uh, malibot-libot tadi anay sa aton nga gamay-gamay nga farm ah. Nakapakaon na ta ka aton nga manok nga mga piso. Yan, tapos na sila kumaon, naglayasan na yung mga piso ko. Pero yung mga dlagko, way ko ginpagwa sa kulungan. Kay basi magkadto dito sa palay, uh, ka, ka kapitbahay. <laughs> Ka hindi way ko sanda ginabuy-an, kulungon ko anay sila. So subong aga, alas singko pa lang, Domingo, malibot-libot anay di sa akon nga gamay nga farm mga kapaps ah. <clears throat> Ngayong subong April twenty-eight, twenty twenty-four, Linggo. Malibot-libot anay di sa aton nga mga tanom antes na magpamunyag. So dali mga kapaps, opdan nyo ko maglibot-libot di sa akon mga tanom. So ari ako mga katumbal oh. Ang dami na naman nilang bunga. Kay ginubos na harvest ang iyang mga dlagko. So ara sa mga kapaps oh. Damo duman ang ila bunga nga gagmay. Ay makadto ko sa dumalag karon, mabakal ko ka abono. Kay butangan ko sila karon sa hapon it abono. Bunuhan ta duman aton katumbal ah. Kay damo naman sila bunga nga gagmay oh. Sige naman sila bunga. Yan, kay ginubos ko ka harvest ila bunga nga dagko na subong. Oh, isa pa lang kasimana. Damo naman ila bunga. Yan. So karon dugay-dugay mamunyag doon ako. Ano? Damo naman nila mga bulak. Aton nga katumbal. Ayan oh, durduro naman nila bulak oh. Kag may tanom na kita diri nga uh, ampalaya or margoso. Ayan oh, buhay na ang aton nga tanom nga margoso. Ano pa lang ni sanda? Ah, uh, ano na, ah, eight days na. Ayan. So nag nagmunyag matakapot hapon, so karon dugay-dugay mamunyag naman kita. So amo ni ako nga ginatamnan ka akon margoso mga kapaps. So malinis na, wala na ang mga patay nga tong una ko nga tanom ginpangkakas ko na. So ara ang aton bag-o naman nga mga tanom. So ang nabilin na lang di ang akong uh, katumbal. An pero buhi na tong akon mga margoso. Ay bisan perte kainit, gabakas man gyapon ang atong tanom. Mm.
<clears throat> Ayan, walo pa lang ni adlaw ang akon marguso nga tanom kay gin direct seeding ko na sa, way ko na ginhunol-hunol. O tingnan o, nami man nila buhi oh. Ang bag-o ni sa nga variety, ah di ang kuan ni sa, ah, mestiza. Ate una ko nga tanom abi, ah, Galaxy Max F one susubong Mestiza F F one na naman ang aton nga gintanom. So try naton ang mestiza kung manami man. Kay subong lang ko sini nagtanom mga kapaps. So malibot-libot ta di anay sa akon nga gamay-gamay nga farm. So amo ni ang akon nga gamay lang nga farm. So ang akong latoy wala na. Ah, patay na. Ara, pero may bunga pa gid man sila nga nabilin nga gamay. So, alugbati ko sa si idalom mo mga alugbati. So adto kita diri sa akon nga kalabasa. So ari ang akon mga kalabasa mga kapaps. Lumalaban pa rin sa init. So to akon nga kalabasa. Ag-ari pa gid sa piyak. Ari man ko di sa piyak ang kalabasa. Ano, hasta ba kasi sapa abi ni ang sa tunga ay napalibutan ako di kasapa. So may ginakuhaan ko di ka pangbunyag. Kay ginpunong ko da sa ubos. Pero makaapoy man mag-agwada tubig. Ayan oh, kalabasa ko sa piyak. May ara man tada sa binit nga, nga ano ni sa, ah, day ang balinghoy. Ayan. May balinghoy makita nga tanom sa gilid. Dito sa piyak may tanom ako to sa gilid nga balinghoy. So may libre na tang sud-anon. So dira sa piyak nagaumpisa naman ko da kaingin. Oh, da oh. Silipin naton ang aton nga gina umpisahan nga ginakaingin mga kapaps. Ayan. Oh, malapad na ang ako nakaingin da sa piyak. Hindi ko pa nasunog o basi karon sa hapon. Pag, uh, su sugo, uh, tutdan ko na siya. Ano, mali, limpyo na. Ay hasta pa na dito sa may babaw. O, dire pa lang sa ubos ang akon nga ginkaingin. Hasta to sa gilid sa may babaw to. Nan. Malapad-lapad na ang ato nga ginakaingin. So ubuson ko pa na hasta to sa babaw gid kay tamnan tat saging. Saging kag balinghoy o di gani uh, kapayas. So ari gali mga kapaps ang akon nga nga kalabasa kag kag kapayas man isa. Ayan oh, may mga kapayas kita nga tanom. Kalabasa kag kapayas. So mga manami na to aton kapayas. Ah, kapayas ko nga mga tanom oh. Nan. So damo man ni. Ano, makita nyo akong mga kapayas bisan mainit.
Gabato sila sa init. Batuan tang init. So, may mga bunga na ning akong kalabasa. Gagmay pa. Ayan oh. Nan. So ayan oh, may bunga na sila oh. Na, may mga bunga na ni. Kay ginpruning ko ni sa mga kapaps. Sa aton sandiya di may bunga man. Nagtanom ko di sandiya. Kay nag nagbakal ko sang sandiya dito sa karsada. Ang liso na gindala ko, gintanom ko nabuhi man. O, ayan oh, may bunga na siya oh. Na, <laughs> ah, may bunga na. So karon sa hapon, ah, mabakal naman ako ka abono karon. Kay abunuhan tanan naman sila ni. So kad, ah, kada puno ni mga kapaps ka ako nga kalabasa, ginpang-utod ko ang ilang uh, mayor. So tan-awan niyo mga kapaps. Ara da sa akon nga unang uh, vlog ang tong pag-pruning ko ka akon kalabasa. So kada isa ka buho, isa lang gini sa kaliso akong gintanom mga kapaps. Ara oh, isa lang gini sa kapuno pero damo ang iya side shot. Umpisa katong ginutod ko ang iyang uh, pinakamayor dire sa una. Ara dire ang ako inutdan oh. Ang iya ugbos mga isa ka metros, isa ka metros ang haba, ginutod ko na siya. So tanawa no mga kapaps, damo na ang iya side shot. Pila ka bilog iya side shot, isipon naton. Isa, dua, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo. O walo ka bilog iya sanga. So sa kada sanga, sa walo niya kasanga mga kapaps, uh, may bunga. Ari, pakita ko. So iya bunga. O, tingnan mo mga kapaps, sa walo kasanga. O ayan o, may bunga na. O, isa. O, ano, dua. Ah, may bunga. Tatlo. Ari oh, may sanga oh. Na, tatlo. So apat, lima. Lima na kasanga nagbunga na. So sa walo, may lima na sa kasanga nga nagbunga. O, di ba? Ay kung ay ko sa ginutod, ay giya nagdamo iyang sanga. Parehas ka diyang ari din mga kapaps oh. Kay ay ko gin pruning. So ari damo man iya sanga ni. Isa lang man ni sa kapuno ni pero damo iya sanga. So kada sanga niya naman may mga bunga man oh. Ari oh. Isa na kasanga may bunga. Ari isa na kasanga may bunga. Ito sa piyak may bunga man to. O pila ka bilog iya sanga. Sa dua, tatlo, apat, lima, anom, pito. O pito na kasanga, yung lima may bunga.
So, di ba? O, ari mga kapaps, o kay waay ko gin gin pruning ang iya nga punta. Ari oh, waay ko ni sige pruning. So waay siya nagsanga. Waay siya nananga. Oh. Oh, di ba? Oh, ari iya uh, pinakaugbos ni. Nan, itong pag-pruning ko, isa ka metros pa lang iya haba, gin-pruning ko na. Ginutod ko ni ang iyang ugbos ni, gin, ginkapon ko na sa ba kung sa ta tawo o sa ido, sa baboy, ginkapon ko na. Ginutod ko na ni. Nan, pagkautod mo ni, ang nabilin diri nga dahon sa ginutdan mo, nan sa ginutdan mo ni may dahon, manangana sa di. Nan kada dahon manangana sa. So kung kung damo iya sanga nga ihatag, di damo man iya bunga, tulad na. Oh, damo iya sanga, pero isa lang nasa kapuno, pero oh, nagdamo iya sanga. So may mga gagmay na sanga bunga. Pero ari ah, kay waay ko sa ginutod, naghaba lang sa. Oh. May sanga man sa di sa puno, sambilog lang. So ara oh. Nan, sambilog lang iyang sanga. So ara oh, sambilog lang iya sanga. So naghaba lang iya nga mother. Oh, nga nagmahaba lang asa na didto, pero wala sanga. Hindi parehas ni nga isa pa lang ka metros iyang haba. Ginpang-utod ko na, ginpangkapon ko na, ginpruning ko na, isa pa lang ka metros. So tanawan nyo, kada puno damo na siya sanga. So kung mananga sa it mga siyam, walo ka sanga, bisan mamunga lang ng daang apat, ang apat ka sanga niya, hindi man, o kada puno may apat na siya kabunga. Di maganda gali ang i-pruning kay ari. Kana tanawan nyo ari mga kapaps. Ulihi ko na ni sa gin-pruning. Nga ginutod iya sanga. Kay oh, matag-od pa iyang mga sanga oh. Mm, diri ko na sa ginutod. Ayan oh. Iusdog naton. <laughs> So diri ako nagutod. Ari di ang pinaka po mother niya. So nagsanga na siya. Oh, pila na kabilog iya sanga oh, ara oh. Tatag-od pa iyang mga sanga. Pero damo. Ah. Damo na iyang sanga. So asa di sa may puno. Oh, nananga na siya. Ulihi ko na siya gin-pruning eh. Ano, may mga sanga na siya di oh. Oh, ara pa. Sanga na pa na eh. Na, diri sa puno. Ulihi ko lang na isa gin-pruning. Pero nagpabilin ako dito ka isa. Sa kapuno dito sa may punta, nagpabilin ako.
Akon lang nga ginobserbaran kung ano ang mas manami. Ang imo sa nga utdon nga isa pa lang ka metros ang iya haba o pabayan mo lang siya nga maghinaba. So mas manami ang utdon mo ang kalabasa. Kay kung pabayan mo sa mga kapaps, gahaba lang siya gali nga nagahaba, pero di sa mananga, mananga man sa paydugay sa may puno na. So kung maghinaba lang sa nga maghinaba, mamunga matong iya nga mayor o iya nga ma- mother, mamunga man to sa isa lang gid kabilog iya bungahon sa isa ka puno. Hindi parehas sini nga damo iya sanga. Pero sini damo iya sanga. O magsanga sa it walo ka sanga. Biskan mamunga lang na ang apat o bisan tatlo lang gid. Ang lima niya ka sanga to hindi na to iya mamunga. Okay na na. O kada kada puno may tatlo ka na ka, ka bunga. Ah, tingnan mo mga kapaps. Ang daming sanga pero dami din niyang bunga. Ito no, may bunga na, malaki na doon, no. Ah, may bulak na. Tanaw na ito ni. <clears throat> Ito ari oh, damo man iya sanga. So damo man iya bunga. Ano mga kapaps, so ayan oh, nabuskag na. Ito bunga na to eh. Ayan, bunga na na sa ari pa ang iyang upod nga sanga. Oh, may bunga man. Ang ari, tanawon ta ni. Ah, may ari man siya oh. Gamay pa. So, din pagid. Ito sa piyak, may ato mato sa sa piyak. So, ari pa gid ang isa. Oh. Ari oh. Oh, di ba may bunga na. Ah, toto gamay pang iya bunga. Pero pila ka sanga ni sa isa ka puno, damo man siya sanga. Isa, dua, tatlo, apat, lima, ano, pito, walo. one, two, three, four, five, six, seven, eight. O, walo ka sanga. So, nagbunga na yung anim. Yung anom ka sanga na, nagbunga na. O, di ba? Pres ka ari, oh. Damo iya sanga. O. So, manami gali pag i-pruning mo ang kalabasa mga kapaps. So, akon nga hindi ang kapayas. Ayan, oh. Tambok man, gabato man sila sa init. Ang damo man ko kapayas sa subong nga tanom, kay igo-igo lang na mag-December. Damo na ta kapayas nga harbison nga luto mga kapaps. So dito gali sa piyak ko, dito ako nagkaingin na. So mamunyag na ta kay five thirty na. Balik na ta sa aton nga kubo mga kapaps. Nagdayan-dayan lang ko di kay aga pa man. Kay pagkatapos naton pamunyag, Makadto kita sa Dumalag at magbakal ka abono. So ni kapayas ko mga kapaps, oh. Baba lang ito, ah, hanggang baywang ko lang, pero may bulak na ito mga kapaps. Ayan, oh. Ayan, oh, may bulak na. Mamumunga na itong ating papaya. So are, tanawon ta ni kay taga pa ako pa lang ni. Ah, gagmay pa iya bulak. Ini ay sang dangkal mahigit pa lang, wala pang bulak. <laughs> Wala pang bulak ato aton latoy mga kapaps, ay patay na. Ah, magulang na. So ari oh, nubo man isa. Ah, hanggang baywang ko lang. Tan-awon ta. Ara, may bulak na siya mga kapaps. So, malapit na ito mamunga. So, ayan oh, uh, tanim naton nga tanom ko nga marguso. Ay, amo lang nindi sa akon nga gamay-gamay nga farm. Yan, dayan-dayan tadi anay kay aga pa. Ay, tan-awon tagali dito mga kapaps. Sa piyak. Ah, matabok kita anay dito. Kay sidingon ta anay ito ang aton tanom nga kapayas. Kay dito sa piyak may kalabasa man ko dito. So mga matambok man ang kalabasa ko dito. Yan, kag may mga kapayas man ako dito nga tanom. So tuya, puro kapayas lang. So sidingon ta mga kapaps. Yan, dire lang ni sa ako nga gamay-gamay nga farm. Dire sa San Miguel, Dumalag. So dire swertihon mata di sa aton nga kuan marguso kay buhi na. Ah, walo pa lang kadlaw. Ayan, da mga buhi na sila eh, oh. Kay bunyagan ko sila kapot hapon. So karon subong mabunyag man ko. Kay makapoy man magbinunyag ah, kay grabe init. Oh, ari ako nga timbaan di. Nan dire ako nga gastak sang tubig dire sa drum. Ag dire ako nga pang sandok-sandok. Yan, ilaglag ko lang to sa idalom. Ayan. Ayan, kuha tubig, batakon. Ayan. Ay dire lang ko kuha sa sapa. Tumataad to ta na ito mga kapap sa akong tanom nga nga kapayas. Damo tanom ko di nga kapayas. Uh, bag-o. Uh, mag mag three months pa lang ang ato dito. Ari oh, may bulak na gani ang ari di oh. Sa ingod ka akon nga payag. Hari akong payag, duha akong payag. Tabok ta di anay sa latayan. Kay sapa na ni. O gabok na gani akong uh, latayan nga butong di oh. Oh, gabok nan. Amo man sunod-sunod ka akon nga ido nga duha ka bilog. Si si Nike. Tapos si Uno, di niya si Uno. Ah, nabilin siya dito sa piyak si Uno. Kalabasa nagdayan-dayan man sa dito.
Ang akon kamatis diri mga kapaps ay kana patay na ang akon kamatis. Ayan, wala nang bunga. Kumakadto kita to sa akon nga kan para may bunga pag iman ang ibang buhi pa, may bunga pa mga kapaps. Kamatis ta. Kadto ta di sa akon nga kapayas. So ari akong kapayas mga kapaps. Ayan, medyo mataas na ito. Saka ang iba sini pamulak na. Ayan. So damo-damo man isa. Kay iba ini pamulak pero ay ko din kabalo kung babae ini sila kung lalaki. Yan oh. Ano, may mga bulak na oh. Yan. Kaso lang parang lalaki. Yung iba kung natanom din nga kapayas. Umulan lang san, mag-ulan lang daad. Kay magaano gini atong kapayas ni, maganami gini sa. Nan. Kay karon sa hapon isprehan ko ni kapulyar. Spray ako di kapulyar karon sa hapon. So gabakas man niya ato nga mga kapayas nga tanom mga kapaps. Ah, tingnan niyo. Damo man isa. Ayan. Kay ay kita obrahon ni sa probinsya. Mananom na lang kita. So dito ang akong kalabasa sa piyak oh. An, pero ang dito ay ko pamatamnan at kapayas sa piyak ng gilid. Tapos ang gilid-gilid na palibot tamnan ko pa na alatoy. So ay ko na nagtanom subong kay grabe gid ang init mga kapaps. Ah, di diri lang kita anay. Kay kung mag magtupa lang sana ulan miskan isa lang ka bisis, ah, matanom ko kalatoy. Ah, damo-damo man niya akong kapayas nga tanom diri. So amo lang na ang update sa akon diri nga gamay-gamay nga farm. Diri lang sa San Miguel, Dumalag, Capiz. So mabalik kita dito sa sa payag kay mamunyag na kita mga kapaps. So amo na ni ang akon di nga kalabasa sa piyak oh. Katab mga matambok man na sila. Ano, sidingon ta anay. Mambal akong kalabasa ah, dito sa piyak nag-video ako, sila wala. Kaya parehas man lang sila nga kalabasa. <laughs> Ayan. So ari akong kalabasa di nga. May mga bunga naman na sila mga kapaps. Gagmay tapos gin pangkapon ko man eh. O, tanawan nyo, oh, damo iyang sanga oh. Nan damo ng iyang sanga pero isa lang ni sa kapuno mga kapaps. Isa lang gid inay kapuno kay nagtanom ako isa kaliso lang gid. Nangin pang direct seeding ko tag isa-isa kaliso. Tapos isa pa lang ka metros gin pang kapon ko na, ginutod ko na. So tanawan nyo, tambok mo sila gyapon at nagdamo ang iya sanga.
Akon diri nga kapayas matambok man. So, tanawan niyo mga kapaps. Naglambat-lambat niyong ilang sanga. Yan. Pero isa lang, tag isa-isa lang gid na sa kapuno. Pero nagdamo ang ilang sanga. <clears throat> Mm. Mas manami ka i-pruning mo ang kalabasa. Kay gadamo ila sanga, gadamo ila bunga. An. So dito ako kay inauna sa piya kay sapa na day. So amo man na dito ang ako nga gin kaingin nga bag-o. Kay hindi ko pa nasunog. Kaya ako nga gin kaingin. So medyo malawak-lawak na rin yung nakaingin natin. Ah, tamnan ta kasaging kag balinghoy. So diri oh, di ko pa natamnan kay grabe gid init, katig-a na gid siyang lupa. An, ang ari diri na bakante ko, na bakante hindi ko natamnan, pitamnan ko ni kakapayas. May nabilin pa ko to nga hunol nga way ko na matanom o kaupdanan pa sining tanom ko. May nabilin pa ko to, siguro mga twenty-five pa ito kapuno ang nabilin. An, may mga kapayas man kita diri, damo man. Asa dito sa may punta, may kapayas ako dito nga bag-o nga tanom. So mga isa pa lang guro kadangaw ang haba. May bilin pa ko to. Ah, way ko pa matanom kay grabe gid lupa mga kapaps di. Iinit gid siya kaayo. Galitik-litik na gani. Sa are ang dira ang balay ni nanay kag iya ka magulang ko kag ang daan namon nga balay sang una nga ginbagyo pa nang sang Yolanda. Agan paistaran ko da sa pakaisa ko kay way matawo. Pero way makatuguli sa balay si nanay namon, way duman, patay duman. Ang gatulog da ang amon nga hinipo kamay puyasa sang bilog. Sila daga tulog sa balay ni nanay. Ari laman ko diya sa akon nga payag. Ay isa solo man lang, solo flight man lang kita. So mantener na lang kita di sa payag-payag ya. Importante may ibakal ta bugas kag makasud-an ta dayok. O di gani mantika kag tuyo, ayos na. O diri akong payag, o duha ka bilog pa. O may ari ko di sa dalom, may up and down pa ko to. Galing si dalom kulungan ka manok. <laughs> At least buhi na kita, at least buhi kita mga kapaps. San gamay-gamay lang aton nga ginaturugan pero buhi kita. May mga manok man ko di sa dalom ah, ka akong payag ah. Kag may upod man ko di, duha ka bilog ko nga ido.
Si Uno at saka si Nike. Pero ang akong talong diri. O, tan-awan niyo ako nga payag oh. Kay may dapog pa ta. O, may dapugan man ko di. O, pwede may turugan man ko di. Kung gusto ko di magtulog, diri ako pwede ko di katulog man. O, may electric fan man. Ah, di sa diin ka pa. Pero diri ko yung nagtulog duman sa babaw. Kay presko da magtulog sa babaw kay mahangin-hangin. Oh, di ba? Oh, sige nga nyo akon tanawan yung akon nga nga payag. Oh. Di ba? Magana manami-nami man. Kay isa man lang ko. So ang si dalom kulungan ka manok. Ari ako ng mga manok sa dalom mga kapaps. May gilingan pa ta di nga bato. Ano? Nagilinga ginagalingan ko ka mais. So ari gali ang akon nga kan talungan. Nan. Grabe abi init. Kayo gaamat na sila patayan pero ginabunyagan ko man na sila gyapon kay nagabunga pa man oh. Ang aton talong kag may mga katumbal man na di. Ano? May mga katumbal man, talong kag katumbal. Ay tapos may lagko man kita diri nga kapayas at nagabunga na. Oh, ari oh, may habal na di gani oh. Kay kahapon ginharbisan ni sang ang tiyo ko. Pero may habal pa di nga bilin oh. Ayan, lagko. Tayo bunga na no. Ah, dagko ang bunga. Ayan. So may mga pila kita di kapuno nga kapayas nga dagko na. So arip ang akong hunol nga kapayas nga inogtanom pa, way ko pa naubos tanom kay grabe init. Ito pa may bunga pa. An, ay katumbal naton. Sige pa ang pamunga na. <clears throat> Pero naharbisan ko na to sila eh. Ang mga magulang nila nga bunga pangkuha ko na. Siya no, nang lumbay na naman sila liwat kag namulaklak. Kay karon sa hapon, kung di ko sini sila sa maabunuhan, isprehan ko ka pulyar. Meron may pulyar pa ko nga bilin nga sangka sprayer, spray sila. So amo lang ni mga kapaps ang update sang akon nga gamay nga farm dire lang sa San Miguel Lobo, Dumalag, Capiz. So may tuba pa kita daw, duha ka container. <laughs> Tuba o langgaw. So ani amon ni nga ako nga payag. Ah, di ba? Cute cute. <laughs> Kay isa man lang ta. <laughs> Ayan. Ah, cute cute ka ako nga payag. So dira ako gatulog sa babaw. Kay manami da. Sariwa ang hangin, preska. Kita mo pa di sa idalom. So amo lang na yung mga kapaps ang update sang akon nga gamay nga farms mga kapaps. So bye-bye mga kapaps at happy happy Sunday. God bless. At hindi nyo paglipatan mag-subscribe sa akon nga page Papa Dong Vlog, kag sa akon nga Nga YouTube channel Dong T V Vlogger. So madamo gid nga salamat mga kapaps. Bye bye and God bless.